Dito sa ka, ate, be. Dito sa ka kay ano, Alina. Hi guys! Maayong adlaw sa inyong tanan. Okay, so for today's video, hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating channel, Chika Mom Vlog. So for today's video, mga kachika, gusto kong i-share sa inyo yung pangalawang business ko na pinasukan. Ito yung Tal Skincare. So gusto kong i-share sa inyo kasi nga may paparating tayo ngayon na product kasi kaka ano lang sa atin na parating na yung parcel natin. So, nag-rebrand lang naman ako. Hindi ko siya, ano talaga, but rebranding. And gusto ko yung product niya kasi skin friendly and nasubukan ko na. So, sa first order, nasubukan na natin na maganda talaga ang product ng Tal Skincare. So, yan mga kasari ang ating iano sa inyo. Kasi nga, meron tayong sa ating skincare mga kasari, meron tayong 7 types of soap. Meron tayong Cocoa Berry, Kelly Power, meron tayong charcoal. Basta marami siya. Meron charcoal scar remover. Ano pa yon? Meron tayo yung anti-aging, kojic, and yung pang-acne. So, kumpleto talaga kung gusto mo talagang gumamit na depende sa skin problem mo or yung skin type. Kasi meron tayong 4 type of skin. Yung meron tayong 4 types sa skin ha. Meron tayong normal skin, meron tayong combination, meron tayong oily, at saka meron din tayong dry. So ako naman is nabilong talaga ako. Kasi acne prone ako, nabilong ako sa oily skin. Oily talaga yung skin ko since then, since yung bata pa ako, sobrang acne. Makikita nyo naman talaga na acne prone skin ako. So nawala lang to siya ng meron na akong ka-live-in partner. So, dahan-dahan na siyang nawala. Pero nung ano ko, kabataan ko, marami yan sila. Sumusulpot yan bigla, yung aking mga acne. So, sa, di naman ninyo ano no, na sa skincare clinic ako nagtatrabaho at ang dami ko na talaga nasubukan mga kachika na mga product pero hindi talaga sila fit sa aking skin. Very sensitive yung aking skin. Dami ko na talagang nasubukan and ngayon lang ko lang nakita na meron ang nahiyang sa aking skin. And hindi na talaga ako nagto-toner. Yung sabon na lang talaga ang inano ko, serum at saka yung sunblock. Kasi dito sa probinsya, hindi naman tayo aircon-aircon. Wala pa kaming aircon dito eh. So, hindi ako nag, ano na, mag-exfoliate. At least man lang, mag-brighten yung skin natin. So, yan yung inaano ko. At saka, Ma-enhance naman konti yung skin natin. So, kasi, inaano ko sa dito kasi sa probinsya, mostly atat sila or ang daming nahuhumaling sa anong tawag niyan, sa rejuvenating set. So, nud-nud lang sila, hindi nila alam ang proper application, nud-nud ng nud-nud lang sila sa kanilang mukha. Lalo na yung dito na part, napaka-sensitive ng part natin dito sa eye area. Ito, iwasan nyo yan na magganyan, magpipil. Quiet. Na mag ano yan siya. Kasi nga, very sensitive. And kapag namumula yan siya, sobrang ano no, nud-nud nyo na or nagsumobra na yung pag-apply ninyo is nagko-cause yan siya ng pigmentation later pag na ano na yung sunog. Kasi nga, pag namumula na yan siya, sunog talaga yung mukha mo. Kaya, ayan, very skin friendly yung mga product natin. <clears throat> Ibabad mo na siya mga 2 to 3 minutes, mga kachika, sa sabon, okay na yan siya. Maganda na yung result. And makikita mo talaga na nag-brighten yung skin mo. Maganda siya. And yun naman talaga ang ano no, kasi sa start pa lang ng inaano ko, ginagamit ko talaga ng mga produkto, eh, hindi talaga ako nahihiyang. Mas lalong lumala, lumala yung aking skin problem, lalo na yung sa mga toner. Kasi nga, di ba, pag ano is, yung gina-apply ko is yung clindamycin, meron siyang tretinoin para sana mag-dry up yung acne. Eh, hindi talaga nangyayari yun sa akin. So, mas lalo siyang may mga maliliit na tumutubo, yung maliliit na butoy-butoy, anong tawag sa Tagalog yan? Basta, madami. Dito yan na part. Ayan siya, pag nila, ginaganon ko. Ayan, dito nga part, ang daming mga maliliit na tumutubo kapag nag-apply ako ng clindamycin o yung toner. So, hindi, ang iba naman, maganda ang results ng clindamycin. Depende lang talaga sa skin type kung acceptable sa kanilang skin. So, sa akin naman is hindi. So, ayan, mag-ano na lang tayo kung ano yung pwede sa ating skin. So, ayan, patuloy tayong maghahanap kung ano yung skin na fit sa atin. Hindi yung basta-basta na lang tayo mag-a-apply, maglalagay ng sobrang tapang, tapos kukontinue pa rin. Discontinue, mga kachika, kapag nakita na ano na ninyo na hindi siya maganda sa inyong skin. So, ayan mga kachika, kaya ko siya pinursue na ito yung ano ko kasi nga marami din dito mga kababaihan na mga mama na gusto talaga din gumanda or mag-light yung ating skin. So, yung ano naman dito, yung mga mama naman dito, mga kasari, is at home lang talaga, hindi naman sila nagtatrabaho sa labas or sa ano. So, nandito lang sa bahay. So, parang gusto lang namin na Kahit pa paano, kahit nasa bahay, eh maganda naman tayo tingnan. Pero hindi pa ako nanguha ng kilay, <laughs> kaya ganyan yung, ano, naglagay ako ng kilay, pero ang daming buhok, kaya yan yung shape niya. So, ayan, susubukan ko na lang mamaya kapag, ayan, may time. So, ayan, nag-ano lang talaga ako para, kasi nga, may paparating tayo na mga product. So, continue natin to mamaya.